Angelica Jones, balak kasuhan ang tatay ng kanyang anak. Walang paligoy-ligoy na sinabi ni Angelica Jones na handa siyang maghabla laban sa ama ng kanyang anak na si Angelo Timothy Benedict Alday dahil sa di umano'y hindi nito nilagdaan ang birth certificate ng kanilang anak. Sa kanyang pahayag, sinabi niya na nararapat na turuan ng leksyon ang ama ng kanyang anak dahil sa ginawa nito sa kanyang anak. Sinabi rin niya na kung ayaw ng ama ni Angelo na makulong ito, ay dapat ayusin nito ang problema at kausapin nito ang anak nila. Binanggit rin ni Angelica na hindi niya habol ang kayamanan nito dahil sa katunayan ay sa loob ng 10 taon, siya lang ang nagbibigay suporta sa kanyang anak at wala anumang natanggap na sustento mula sa tatay ni Angelo. Sinabi rin ni Angelica na noong buhay pa ang mga magulang ng tatay ni Angelo ay pinakiusapan siya ng mga ito na huwag kakasuhan ng anak nila. Sinunod naman ni Angelica ang hiling ng mga ito dahil malapit din ang kanyang anak sa lolo at lola nito. Noong July 2012, noong 7 buwan buntis pa lang si Angelica sa anak niyang si Angelo, kinumpirma niya na ang tatay na kanyang dinadala ay si Dr. Gerald Alday, dating counselor ng San Jose, Batangas. Binahagi rin ni Angelica na minsan ay sinabi sa kanya ni Angelo na nakasalalay sa birth certificate niya ang career at future nito at kung hindi ito pipirmahan ng tatay niya at hindi siya nito kakausapin, ano na lang daw mangyayari sa future niya. Isang direkta at walang takot na tanong naman mula sa reporter na si Morley kay Angelica na baka nag-iingay lang si Angelica ngayon dahil sa pagbabalik niya sa mundo ng showbiz, kaya ginagamit niya ang issue kaugnay sa ama ng anak niyang si Angelo. Diretsahang sagot ni Angelica na kung gustuhin man niyang gumawa ng ingay ay nagawa na sana niya ito noon pa. Ilang taon nga raw siya na nahimik at hindi nagsalita. Hindi rin daw niya gagamitin ang issue dahil buhay at future ng anak niya ang nakasalalay dito. Dagdag pa ni Angelica na bilang isang ina at author ng ordinansya para sa solo parents at para sa probinsya ng Laguna at Children's Right ay mayroong batas ang gobyerno na nagsasaad na pwedeng managot ang sinumang tatay ang umabandona o hindi nagbibigay ng suporta sa kanyang anak. Pwede rin daw itong kasuhan at ikulong. Naawa na raw si Angelica sa anak dahil durog na durog na ito. Hindi naman daw ito isang laruan na pwede lang itapon lang. Tao ito na ginawa ng Diyos. Mensahe pa niya sa kay Dr. Gerald Alday na sana magpakatao at magpakalalaki ito. Nakakatulong naman daw ito sa ibang tao dahil sa doktor ito, bakit sa mismong anak niya hindi niya magawa? Dagdag pa na asunto na aabutin ng doktor na ama ni Angelo kapag hindi nito pinirmahan ang birth certificate na hindi pwedeng itanggi dahil may DNA test, magbibigay ng financial at moral support.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!